Inay, ba't parang hindi ka na humihinga?
Anak, aalis ka ba?
Opo, Nay. Nagyaya yung mga barkada ko.
Mamaya ka na umalis. Sabay na lang tayo maghapunan.
Inaantay na nila ako. Sa ibang araw na lang siguro tayo kumain ng sabay.
O siya, sige. Mag-iingat ka lang, anak, ha?
Ay, ang nanay ko tumatawag.
Anak, anong oras ka uuwi? Nagluto ako ng paborito mong ulam.
Nay, bukas na po ang uwi ko. Nagkasiyahan pa po kami ng mga kaibigan ko.
Magandang araw, anak. Maaari ba ako tulungan sa gawaing bahay?
Hello, Bes, nandiyan ka na sa baba? O siya, sige, sige. Palabas na ako. Inay, inay! Andito na ako. Isang linggo rin ako nawala dito. Sobrang saya namin ng mga best friend ko. Nagtatampo ka na naman? Inay! Inay! Ano ba nangyari sa'yo? Ba't hindi ka na humihinga? Inay! Ba't parang hindi ka na humihinga? Hello? Ito po ba yung pinakamalapit na hospital? Wala na ang nanay ko. Kung kailan gusto ko nang bumawi sa kanya ng oras. Sinayang ko lang ang kapiranggot na oras na nandyan pa siya.